Bawas-singil sa kuryente, namumuro ngayong buwan. Ayon yan sa Meralco. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Makakahinga ng maluwag ang mga customers ng Manila Electric Company o Meralco dahil sa inaasahang bawas singil sa konsumo ng kuryente ngayong buwan. Ayon sa Meralco, pangunahing dahilan ng rollback ay bunsod ng mas mababang charges sa wholesale electricity spot market dahil na rin sa naibsan ang malaking demand na sinabayan ng mas malamig na temperatura sa buwan ng Setyembre. Ang rollback sa household rate ay kasunod ng pagtaas ng power cost sa nakalipas na buwan, dala ng higher transmission charge sa mga residential customers. Tinukoy pa ng Meralco na ang kanilang distribution charge ay hindi pa nagbabago mula sa mula sa three hundred sixty centavos per kilowatt hour reduction para sa isang typical na residential customer mula pa noong August twenty twenty-two. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.